Good afternoon mga ka-farmers. For this video, just for sharing lang. At disclaimer, tayo po ay nagsishare lang kung ano ang ginagamit natin or ano ang ina-apply natin sa ating mga pananim. Ayan, share ko lang sa inyo mga ka-farmers. Ang ginagamit natin ngayon pang spray dahil napansin natin kahapon nung nag-harvest tayo may nakita tayong uod sa ating sitaw. Yan, spray tayo ngayon dahil kailangan maagapan mga ka-farmers. At share ko sa inyo mga ka-farmers bakit yan maitim. Dahil yan sa foliar na ginagamit natin, sinahog natin. Ito oh. Yan, si first line. Matagal na natin to mga ka-farmers. Na, ang uh, ano na to? Uh, foliar na to. By F M C ito mga ka-farmers. So ginagamit natin to nung maliit pa yung sitaw natin, lalo na yung nalubog sa baha. So ngayon inuubos natin, so wala na tong laman. Naubos na. Kaya nagkaitim yung ano, uh, kulay ng tubig natin. Tapos yung panguod natin mga ka-farmers. Yan. Si Trumpet mga ka-farmers. Ang mixing ko dito ni Trumpet mga ka-farmers, ano, uh, two hundred milliliters sa isang drum na tubig, two hundred milliliters sa Trumpet. Then dito ni first line mga ka-farmers, uh, dahil na ano na to mga ka-farmers, kumbaga tira na lang. Nasa four hundred milliliters na lang to mga ka-farmers ang ano mga ka-farmers, no, ang minimix natin sa isang drum, mga four hundred milliliters. O dahil yung recommendation niya mga ka-farmers, ano po ito? Uh, medyo mataas, fifty, fifty milliliters to one hundred fifty, uh, fifty to one hundred fifty milliliters sa isang knapsack sprayer or sixteen liters na tubig. So medyo mataas-taas mga ka-farmers, no, yung ano niya, rate niya. At yung interval naman twenty-five, forty-five and sixty days after trans transplant mga ka-farmers, no. Ayan ang ano natin. Kaya kung susundin natin yung ano mga ka-farmers, no, ang recommendation niya, siguro kailangan natin itong iubos yung isang <laughs> isang liter na foliar sa isang drum. Pero parang napaka ano na, para naman makatikib, uh, makatipid. Yan, hinati natin. So dalawang beses natin na spray yung isang litro na tubig. So share ko lang mga ka-farmers, may maganda rin ito ang ano, maganda rin ang first line na ano na try natin nung maliliit pa. Tapos nag alternate tayo ng ibang foliar din na mga chemical or ano. So yan ang sitaw natin ngayon, naka-recover sa ano, naka-survive sa matinding ulan. So yan lang muna mga ka-farmers. Thank you sa lahat ng suporta at ito ang ginagamit natin ngayon. Ang dalawa, no? Ang sila lang muna mga ka-farmers para makatipid tayo sa ating sitaw. Ayan, sana po ay nakatulong ako sa inyo mga ka-farmers.